May pag-asa pa ba, Kong Egay?
Po tayo dapat mawala ng pag-asa unless na ang gusto natin eh, hindi na maging demokratiko yung bansa natin.
Mm-mm.
Mm. Kaya kahit na gumawa ng tunay na mga reforma at patayin yung sunog. Hindi yung ano, ay, kasi ang, ang nangyayari, umaasa lang na na huhupa din yung galit.
Mm.
Pero alam mo, yung mga Gen Z ngayon, galit na galit eh. So tingin ko uh, tuloy-tuloy ito kung hindi makakakita talaga ng pagbabago at uh, pagsisisi at reforma.
Mm.
O, paano natin, kaya nga ang sinabi ko kagabi, uh, pinaliwanag ko kung gaano katindi itong nangyari ng nineteenth Congress at loob ng tatlong taon, one point four five trillion pesos yung diversions at insertions.
Mhm.
At uh, ito yung pinakamalaki sa kasaysayan ng Kongreso.
Oo.
At sa halip na mapunta ito dun sa mga proyekto na pinag-aralan ng ahensya, dun sa mga flagship programs, projects natin, napunta ito sa mga hindi natin alam kung sino yung nagprograma at gumawa ng proyekto.
Mm. Oo.
Binibenta ng thirty percent. Ah, meron ng proponent, meron pang uh, parang trader, pagkatapos meron pang parking fee.
Mhm.